Hello mga karampa, for my videos today. Ayan, tinawagan nga ako ni Madam para po mag-attend ng birthday ni Madam uh, Joy. So tinawagan ako ni Madam Jeannie para a-attend kami ng birthday ni Madam Joy. So ngayon nga nakarating na kami dyan at naghintay kami ng dalawang oras para ipagluto yung kanyang litson kawali at ang kanyang et cetera kung ano pang mga niluluto at pinaghahanda niya.
Okay, picture kayo, picture.
So ayan, nandyan at magbublo na kami ng cake at in fairness, ang cake niya dalawa pa. So masaya kami, nagtatawanan ng bongga kasi wala namang ibang bisita kundi ako lang. Ayan, at may fried chicken, may spaghetti at may cake. Then pagkatapos pagka-uwi ko niyan ay nagligpit na ako ng aking mga sinampay, nagtiklop dahil ang ulan natin ay walang katapos-tapos. So ayan, nagtiklop na nga ako. Ayan, nagtiklop na nga ako at inayos ko yung pagtiklop ng mga damit kasi sa sobrang dami ng tiklopin at marami na ring labahan.
Change kaya tayo cellphone.
At ayan, tiniklop ko na yung kumot namin. Ayan, makikita nyo pa ang sexy ko talaga dyan, charot. Ang sexy ko kasi feeling ko mainit, kaya ayan, yan ang suot ko. Pasensya na kayo sa aking mga suot ha. Yan talaga ang suot ko, super sexy. So ayan, nagtitiklop na ako dyan kasi nga ang dami ko talagang ginagawa. Sobrang ang dami kong ginagawa. Kaya pag uwi ko, pagdating ko, nabasa ko sa ulan, naligo ako sa ulan. Kaya ngayon, tinanggal ko lahat ng mga sampay at nagtitiklop ako dahil galing ako sa birthday party umaten. So ayan nga mga karampa, ang inyong rampadora ay sobrang busy araw-araw. Akala nyo walang ginagawa pero tadtad sa trabaho si Rampadora. Andyan na nga, oh, ang dami kong tiklopin at ang dami kong labahan.